Hello minasan, kami nga pala mga OFW dito sa Japan, pero hindi pa kami mayayaman. Naisipan nga namin mag-celebrate ng ating ika-18K followers. Kaya naman, pagkalabas na pagkalabas namin sa trabaho ay dumiretso kagad kami sa grocery store. Naisip nga namin magluto ng spaghetti. Pero syempre dahil tayong mga OFW ay nagtitipid, nagtapong-tapong kami ng mga katrabaho ko dito, pero hindi nila alam na naka 18K followers na tayo. Basta ang sabi namin sa kanila ay share-share kami ng 200 yen at kami na ang bahala sa espagetihin. Para nga sa aming last day ng trabaho ay hindi na sila magdadala ng kanilang baon. Dahil nga dadamihan na namin yung luto ng spaghetti at yun na ang aming ipagla-lunch. At syempre payag na payag naman ang aming mga katrabaho kaya naman nag-share sila sa amin ng 200 yen each. At ang sosobra nga sa mga pamimilihin namin ay kami na ang bahala mag-imbo na. Kinabukasan naman, third day ng aming trabaho, pagkalabas ko ay pumunta naman ako dito sa Tamamura Post Office. Meron nga kami nitong pa-order na dalawang Lux Slim at dito ko nga ito ihuhulog para makamura tayo sa shipping fee. Di naman ako masyadong nag-struggle dahil may baon akong hi, hi, onegaishimasu! これをお願いします。
コーヒーですね。
はい、コーヒーだけです。
はい、コーヒーの豆ですよね。豆の粉ですよね。
はい、はい。
はい。じゃ、これ持ってってください。
はい。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。O di ba minasan, hi lang ng hi sa kausap mong Hapon kahit hindi mo ito naiintindihan. Char! Pagkatapos ko ngang maipadala yung ating letter pack na may lamang coffee, ay nagpunta muna ako dito sa may ATM machine para mag-update ng passbook. Hindi nga mahirap maggamit ng ATM machine dito sa Japan dahil meron naman silang English version. Pagkatapos ko naman sa post office ay dumiretso naman ako dito sa malapit na bilihan ng cake. Naisipan ko na nga lang din bumili ng maliit na cake para sa amin ni ate dahil nga proud na proud kami at naka 18K na kami sa aming Facebook page. Sobrang saya at thankful nga namin dahil marami na kayong sumusuporta sa aming mga OFW. Kaya naman kahit papano ay parang reward namin ito sa aming sarili na hindi kami napapagod mag-share sa inyo ng mga informative at saka ng mga diskarte namin dito sa Japan bilang isang mga OFW. Sobrang saya nga din namin at nakakawala ng pagod kapag nakakabasa kami sa inyo ng messages na sumusuporta at palaging nakaabang sa amin. Tapos marami nga sa inyo na araw-araw ay hindi nagsasawang magpaalala sa amin na mag-ingat kami sa trabaho, mag-ohayo, bumati sa amin at kung ano-ano pa. Kaya naman kami ay eager din magbigay sa inyo ng mga content or videos na pwedeng makatulong sa inyo just in case na gusto nyong pumunta dito sa Japan. At kung hindi man dito sa Japan ang pupuntahan nyo pero OFW kayo ay sana makapagbigay kami sa inyo ng mga inspiring videos. At saka makapagbigay ng mga ideas kung papaano rumaket, kung papaano makapag-ipon, at kung papaano i-handle ang mga bagay-bagay sa ibang bansa. Balik nga pala tayo dito minasan sa mga cake. Hindi ko nga mabili itong mga cake na ito at napakamamahal. Ang nasa isip ko naman kapag itong maliliit ang binili ko ay baka naman kulang sa amin ni ate at paghahatian nga namin ito. Sakto naman na may nakita ako doon sa bandang gilid kaya yun na lang ang binili ko. Nasa 1,750 nga yung presyo ng cake. Hindi ko na nga lang na-videohan kasi inilagay na kagad nila sa paper bag. Dito nga pala minasan sa cake shop na ito ay pwede ka magbayad gamit ang iyong credit card. Meron nga din silang point card kapag cash ang ibinayad mo. Umuwi na rin kagad ako pagkatapos kong bumili at naabutan ko nga si ateng nagpe-prepare na ng spaghettihin. Mga isang kilong pasta na nga ang aming lulutuin ngayon para bukas sa aming last day. At syempre walang ibang gagawa niyan kung hindi si Ate Virgie dahil napakasarap nga niyang gumawa rin ng spaghetti. Napakabilis nga ni ating kumilos dahil pagdating ko nakagayak na yung sibuyas, yung bawang at saka yung bell pepper. Kaya ako naman ibinaba ko kagad yung aking ibinili at tinulungan ko na si ate sa paghahanda ng aming spaghettihin. Kakalabas nga lang namin ito sa trabaho at diretso naman kagad din kami sa pagluluto nitong spaghetti. Kailangan nga namin pagtulungan ito ni ate dahil may pasok pa kami bukas ng umaga. Ipapakita ko nga sa inyo yung mga ingredients ni ate. Sibuyas, bawang, bell pepper, may mushroom at saka may carrots. Tapos yung natira nga namin cream cheese ay inilahat na rin niyang ilagay. Tapos eto nga lang yung aming available na panglahok. Nagprito kami ng meatballs at saka ham. At eto naman yung mga sauce na ginagamit ni ate. Hindi nga yan pare-parehas pero namamanage niyang pasarapin ang lasa ng sauce ng spaghetti. Tapos may apat nga na klaseng cheese ang ilalagay ni ate dito. Ang isa pang nagpapasarap sa spaghetti ni ate ay ang dami niyang maglagay ng cheese. At yung cheese nga na inilalagay niya ay iba't ibang klase rin. Yun nga lang ang kagandahan dito sa Japan, sobrang dami ng flavor ng cheese na pwede mo talagang ilahok sa mga pagkain. Inilalagay na nga ni ate yung mga sauce, bali 5 pack nga yung aming binili para sa spaghettihin na ito. Tapos may nilagay pa ulit si ating cream at ito nga daw ay pampasarap din sa spaghetti. Halos mapupuno na nga itong malaking kaserola namin sa sauce pa lamang. At nito nga hinalo na ni ate ay talaga nga namang nagmukhang creamy at lalong sumarap. Nagdagdag na nga rin siya ng condensed milk dito. Para nga daw may konting tamis yung ating sauce sa spaghetti at ayan na nga, grabe, sobrang sarap, sobrang lapot talaga nung sauce ni ate. Pagkatapos nga pakuluan ni ate ng ilan pang minuto yung sauce ay inilagay na niya yung pasta. Para nga bukas ng umaga ay ready at kukunin na lang namin sa ref. Medyo nalelate na nga kasi kami bumangon dahil lumalamig na ang panahon dito sa Japan. At syempre, i-dinner na nga namin ni ate itong spaghetti. At hawak nga ni ate yung binili ko kanina doon sa cake shop. Hindi ko nga alam kung cake ba yon. At kinabukasan, andito na kami sa kantin. Ang pinakaabangan nga naming lahat ang lunch break dahil sobrang excited talaga kami kumain ulit ng spaghetti. Na ate nga habang nasa loob kami ng trabaho ay laging nangungulit at sinasabi nga excited na kaming kumain ng spaghetti. Nakakatuwa nga sila at talaga nga namang intay na intay sa spaghetti niluto namin ni ate.
Ay, si ate lang palang nagluto, ako'y tagahugas lamang nung ginamit niya. Ipinagdala na nga rin namin sila nitong cheesecake na napakalambot. Sobrang saya nga kumain kapag salo-salo. Hanggang dito na lang muna, minasan. Jane!